Solo, abante, touch, double. Isa pa, touch. Good. Atras. Atras. Ikot. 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 Good. Mahiga. May gulong. Good. <laughs> Nauna pa sa, kan eh. Tabi muna kayo. Solo. Atras. Atras. Oh, sana, nasa, sumala. Atras. Atras. Center. Patong yung paa. Tingin sa kanan. Kanan. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Patong yung paa. Good. Abante. Ulit, ulit. Nawawala sa kanan. Abante. Ikot. Dito, dito. Solo. Ikot. Good. Dito, lapit. Abante. Touch. Good. Dito. Atras. Atras. Good boy. Reklamo agad. Abante. Touch. Good. Ulit. Hindi nakita sa camera. Teka, teka.
<laughs> Yung itatouch may bumitbit.
Teka, teka.
Sara, mamaya ka.
Mamaya, Sara. Touch. Good. Dito. Touch. Touch. Dito. Touch. Touch. Touch muna. Good. Good. Oh. Dito, pasok. Dito. Pasok. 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 Good boy. Touch. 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 Touch mo, touch. Good. Abante. O, kunin mo. Kagat mo. Ay, <laughs> kunin mo. Bigay mo sa akin. Kunin mo. Good boy. Good. Solo, pakihawak. Salamat po sa lahat po na magkakagusto ng aming video.
<laughs> Binigay na sa iyo pa. <laughs> Salamat po. Ayan po ang simpleng talent ng aming BB Solo. Salamat po sa tumapos ng video na to. Sana po magustuhan niyo yung talent ni Solo. <laughs> Ayan ang aking BB Solo. Oh, sa nagre-request po ng picture ni Solo at ni Clear, ayan po, magkasama sila sa video na to. Bibi. <laughs> Ang pinagkaiba po nila, si Clear ay may brown, si Solo po ay white lang talaga. Ayan po, God bless po sa ating lahat. At ayan na nga po, napanood niyo po ang simpleng talent ni BB Solo. Kaya naman po sa susunod po, kay Gracia naman po ang aming ipapakita kung ano po ba yung kayang gawin ni Gracia. At syempre po, ganun din po namin Magkapatid sila dahil magkasama po sila nung araw na sila ay aming na-rescue sa sementeryo.
Si Grace?
Kaya naman po, abangan po natin kung ano yung talent ng dalawang magkapatid na si Grace at si Gracia. Salamat po sa panonood sa aming Barako Family. Like and follow. Thank you po. God bless.